Ay, si Pink ng Pep.
Of pep dot P H. Hi, Pink.
Hi, good evening po.
Hi.
Um, nabanggit po nila yung um, experience nila sa inyo sa set na kapag ka action talagang bongga po kagad yung um, acting ninyo.
Hi.
Kayo po ba, naalala niyo po ba nung pagkabata ninyo, may time po ba na kayo naman naka-experience na natarayan ng director and or any experience na tumatak sa inyo na mas nakatulong sa inyo na magaling na actress po?
Ay, oo, meron ganyan.
Ah, meron ka rin. Kahit na at six, advance ka na mag-isip.
Oo, Ishma. Is Ishmael Bernal.
Ah, director.
Oo. Kasi gusto niya perfect.
Ishma.
Hindi pwede sa kanya yung good lang. Kailangan perfect. Kailangan marinig mo yung cut, perfect, very good, thank you.
Oh my gosh.
Ganon.
Cut.
<laughs> Oo.
Ano pong pelikula ito?
Galaw-gaw.
Comedy pa.
Ano, may lagnat ako eh. forty yung lagnat ko, pero pumunta ako sa set, late ako ng ten minutes. Eh pero nagalit, nagalit na.
Ano pong sabi niya sa inyo po?
Hindi pwede tayo nalilate, hindi in-explain niya. Pero naintindihan ko. Tsaka maganda explanation kasi mga tao na yan, uuwi pa yan. Kayo, sasakay na lang kayo sa kotse ninyo. Yung mga crew, yan, ang dami pa nilang gagawin. Pero totoo naman talaga. Kaya hindi ka pwedeng malate.
Ishmael Bernal pala nag-ano
Mm-mm.
Well,
sa kanya.
Mabuti nga hindi ako nabato ng magic flying chair.
bongga po.
Correct.
Ay, may ganun nangyari po before.
<laughs> May ganon.
Oo.
<laughs> Oh my gosh.
Pero hindi ako nabato. Yung iba nabato.
Okay.
<laughs> Ako hindi ako nabato. <laughs>
Kung meron pong isa pa pong experience na ano, na um, maaalala po ninyo with your mentors na gusto niyo pong ma-share ngayon, ano po kaya yon na tumatak pa po sa inyo?
Ah, si Daddy Dolphy.
Oo.
Oo, syempre siya yung maraming ano, payo. Lagi niyang sinasabi na magpapakumbaba ka, huwag masyadong matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe.
Naman.
<laughs> Diba?
Pasok ka dyan na.
Yung mga ganon. At saka kung minsan, ah, kailangan ko daw maintindihan na kung minsan hindi tatayo yung tao kasi nahihiya. Sabi niya, ikaw na lang yung mag-, magparaya, anak. Sabi niya, dahil ang hirap mga pinapagawa mo, bruha. Sabi sa akin, <laughs> Daddy.
<laughs> Tito Dolphy. Cute.
Bruha daw ako. Sabi niya, pero nung wala na siya, doon ko naintindihan lalo yung sinasabi niya. Dami, madami akong ganon.
Ayun po. Sa dami po ng mga projects na ginawa ninyo, ano po yung pinaka-memorable sa inyo na ni-reward nyo sa sarili nyo? Is it something na investment or um, mahilig po ba kayo sa collection ng bags or um, jewelry?
Tapos na ako doon.
Lapit ka dito, Pink, para makita mo yung sinasabi mo.
Hindi. Hindi, tapos na
Diamonds.
Para yung, para yung case ng
ako.
Bongga.
cellphone mo, ganyan, diamonds.
Oh my gosh.
Ano, nag, ano na ako, natapos na ako doon yung younger days ko, mahilig ka sa ganyan, di ba? Yung kotse, yung ganito, gusto mo, ganyan. Nagbabago pala yun pag nagkakaedad ka.
Ay, oo.
O ayan, sinasabi ko na ha, huwag na paulit-ulit yung nagkakaedad kasi. Ah, yun na, hanggang doon na lang tayo.
Hindi naman namin bining up, ikaw lang.
<laughs> Ako nga lang, ako lang.
Correct, oo.
Yun. Kaya pagka nandun ka na, ah, parang gusto mo sila naman. Sila naman parang mas, na, ma-feel din nila.
Ah.
Gusto ko ma-feel nila yung ano, yung, oh, sumasayaw sila sa stage, o kumakanta sila, di ba? Para, para masaya sila.
Mentoring na nga siya stage. Mentoring stage ka na, Nay. Nagme-mentor ka na talaga.
Oo.
Ikaw na yung nagme-mentor sa kan sa mga tao.
Kaya nga eh. Ang dali lang umiyak. Ang dali kausap.
Nila.
Oo.
Mm.
Ayun po. Ako ba, last question po. Siguro saan niyo na lang po kinukuha or hinuhugot yung peace of mind na meron kayo ngayon? Kasi kanina nabanggit niyo pa nga po, um, tanggap niyo po nung bata pa lang kayo yung um, lahat po ng pinagdaanan ninyo. Ang galing po na na-proseso po niyo yun, even if, ang hirap din po kasi ng showbiz po, di ba po?
Oo, mahirap.
Ayun.
Buti nga wala ako na A D H D o ano, ano man sa katawan.
Dama mo, Pink, na she's very much, very much at peace with her career, family life. Na parang naidama namin kung gaano ka. Ang gandang aura mo.
Oo, talaga.
Going back to the question.
Saan po yung hugot? Saan po niyo hinuhugot yun? Yung ganong peace of mind?
Ah, kasi masaya ako sa kinalalagyan ko ngayon eh.
So,
Yung happy ako na, oh, nandito pa ako. Ganyan. Ay, kailangan pa nila ako. Yung ganon.
kasi may series, may may comedy show, tapos may vlog pa na nakakaaliw.
Correct. Yung vlog niyo nga po, ang bongga.
Ano?
<laughs>
Very Gen Z.
True.
Oo, di ba?
Ang galing.
Congratulations po and thank you.
Thank you.
Thanks, Pink.
Thanks, Pink.
We're down to our last two. Who?
Last two, partner. We have a question from a Gen Z.
Ah, ah, last, uh, uh, for the last question.
Ito si Ken Quinto of Kapamilya T V.
Yay, si Ken.
Yeah.
Hello po.
Realize ko, mama, ha?
<laughs> He is.
Congratulations po. Ah, unang question ko po sa iyo po, ah, Inay. Nakabahan po ako.
Okay lang.
Diba?
<laughs>
Oo.
Nakakakaba, diba?
Opo, nakakakaba po. Ayun po, ah, tulad po ng ah, napag-usapan po, yung mga artista po na nakakatrabaho nyo, kadalasan po na-intimidate sa inyo. Ah, katulad po ko na-intimidate din. Meron po ba kayong mga nakatrabaho na na-intimidate din po kayo? Or meron po ba kayong mga hindi pa nakakatrabaho na sa tingin nyo may intimidate po kayo?
Hindi ako na-intimidate eh. Yan ang problema. Hindi kasi ako na-intimidate. Dahil ano, masaya kasi ako eh. Alam ko kung sino ako. Alam ko kung ano ako. Alam ko kay Papa God ako. Yung ganon.
Ayun po. Ah, sa apat naman po yung question ko. Ah, napag-uusapan na po natin yung kanina yung tungkol sa sampal. Ah, na-excite po ba kayo na opo, masasampal kayo ni Miss Maricel?
So far ba meron ng sa along the taping natin na ano? Ay!
And ayun po, gaano kayo ka-excited na masampal ni Miss Maricel po?
One to one hundred.
one to ten po.
Minsan po, ini-imagine na namin, siguro, ganito yun, no? Siguro, titilapon kaya tayo? Meron na po kami mga scenarios.
Nire-reenact na po namin.
<laughs>
At saka tinanong ko po si Giovanna sinampal, masakit, masakit. Hindi, hindi naman. Sakto lang, sis. Mga ganyan-ganyan pa.
Baka naman kasi makapal yung mukha ni Jovan kaya hindi siya nasaktan. Charot. Okay, anyone else would like to ask a question before I before we hear from you and tumatawag na ang production, you are needed in the set na daw.
Okay lang po. Okay lang po. Charot. <laughs> Joke lang po, Ate Hazel. <laughs> Chichigahan pa kami. <laughs> Joke lang.
Oo. Okay, eh, before we hear from our Inay Maria, we'd like to, uh, Alexa, please, any word na to describe the, the whole Maricel Soriano experience na nagaganap sa show ngayon.
Siguro it would be incomparable.
Mm.
Kasi we are so blessed na nakatrabaho po namin si Inay and hindi po lahat masasabi yun. So ako talaga, ipagmamalaki ko talaga.
Opo.
Hanggang in the, in the years to come, masasabi ko na nakatrabaho ko po si Inay at siguro naman, ah, parang feeling ko naman, hindi naman bano yung <laughs> ginawa ko. Like, nakakatulog naman po ako sa gabi kasi <laughs> sabi naman ni Inay, very good, ganyan. At ah, happy po siya at mas masaya kami na nakasama namin siya. So, so lucky, so blessed.
Yay.
Totoo. Sobrang grateful po talaga na maka-work si Inay kasi sa off-cam, pagka-cut, ang galing mo, anak. Iya, ang ganda mo. Al talagang binubus ka niya na tam, di ba?
Sobrang nababalidate ka.
Kaya isang karangalan po talaga at kaabang-abang ang mga eksena, guys, sa Pira-Pirasong Paraiso.
Yeah.
Kaya abangan nyo.
Actually, ako po, uh, minsan, syempre may mga taong nagko-comment sa atin na, ah, hindi kayo magaling, ganyan-ganyan. Sobrang nada-drown out ko na po yun kasi si, Mari- si Miss Maricel Soriano na po nagsabi mismo na magaling kami. So, yeah, the opinions of the other people are not valid anymore.
Kaya bahala kayo dyan. Ganon.
<laughs> Tama po.
Opo.
Thank you, Nay.
All right, and with that, uh, before we hear from Inay, I'd like to congratulate lang the, the team of Miss Kylie Manalo Balagtas, sila Hazel Parfan, Ron Atienzar, Mary De La Peña, Marge Politico, Jesse Javan. Sana ma-meet niyo si Javan. Si Seth, si Sid, at saka si Tonet for the wonderful job doing uh, Pira-Pirasong Paraiso. Our creative, our C C M partners, Miss Dang and your team.
Nanginginig pa rin yung kamay ko.
And of course, the team of B-Boy Arboleda, B sixty-six, B six one seven.
Nanginginig pa rin yung kamay ko. After mo umu- umupo eh.
And of course, our head writer, Nathan Arsiaga. And of course, our boss at Dreamscape, Sir Deo Anginalo, is, uh, sana is watching. Alam niyo naman kung gaano niya kamahal tong mga artista natin. And your corporate communications, Aaron, uh, Gabby, and you. And of course, my AdProm team, Mike Ibanez and Mark Pelobello. And this time, we get to hear from the Diamond Star, Miss Maricel Soriano.
Ayun, maraming maraming salamat ulit sa pagpunta ninyo ngayon.
Ah, dahil hindi daw ako lumabas sa T V, di ba? O sa ano pala?
Plugs pa lang po.
<laughs> Plugs lang ang dumating.
Mm-hmm. Na
Nag- marami daw nag-iintay.
meron na po nag-iintay.
Oo.
Pero sabi ko nga, pinaganda yung tahi ng entry mo.
Nakakahiya naman sa kanila, no? Mm-mm. Sorry ha, kung hindi nangyari.
Uh-huh.
<laughs> Hindi ko po kasalanan yun. Pero wala na, wala naman sinabi sa akin eh.
Opo.
Oo, kasi nagsushooting kasi dapat hati sa tatlo yung katawan ko eh. <laughs>
Grabe, ano. She's at her busiest.
Pero thank you pa rin sa pagpunta ninyo and thank you mga girls. O, di ba? Oh, now, ladies na kayo, ladies. Oo, ladies. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa lahat. Kaya, maraming maraming salamaste.
Oh. At syempre sa ating mga cameraman, audio man, nag-overtime para mga
Kaya, maraming salamat sa inyo. Thank you.
unbelievable work, uh, hardworking people. And with that, thank you from Dreamscape Entertainment, T V five, and of course,